Yes, mga katropa, ayan po, linis-linis tayo ng ref kasi ilang buwan na yan walang linis yung ref ko kaya ang dumi-dumi. Yan, tatanggalin muna natin yung mga estante niya. Yan po. Yung ref, katapos po, ayan, sabunan natin. Diyan muna ako sa CR kasi sa lababo masikip. Maraming hugasin, kaya dito lang ako naghuhugas ng ano. Pero malinis naman po yung CR namin, no? Yan po, mga katropa. Sabon-sabon para matanggal yung mga ano dyan, dumi. Yan, pati yung pangsahig sa mga estante. Yan po. Sinasabunan. Tapos, yung kinukuskus ko kasi may mga matatagal ng dumi hindi natatanggal. Kasi 3 buwan yata akong, or mahigit na hindi ako linis ng ref. Katapos po, ayan, anlawan natin para mapatuyo na, ilagay po na sa lagayan para matining yung mga tubig na yan, para konting punas-punas na lang. Yan, mabilis na po siyang matuyo. Yan po, anlaw muna tayo dito, mga katropa. Yan po, mga sahig po yan sa estante ng ref ko. Yung ref ko po eh, walang laman, kaya minsan gusto ko nga patayin kasi tubig naman ang laman. Kasi sa kuryente, laki-laki din ang bill ko dyan, binabayaran buwan-buwan, libo din mahigit. Eh, wala na, minsan na maglagyan ng ulam pag may ano, pag nakabili. Kadalasan talaga walang ano siya, tubig lang ang laman. Tapos panay bukas pa, ay nako, sagana sa ano to, pambayad. Tapos balik po tayo dito sa ref ko, yan, pinunas. Binunot ko muna siya, no, tinang ano ko, sa saksakan, tapos pinupunasan ko siya kasi ang dumi na talaga niya. Pag mamaya di na matanggal yung mga tagiptip dyan eh. Kaya yan, kinukuskus ko muna eh. Yung mga ano niya sa may mga pintuan, yung mga katropa. Yan, pati sa labas. Kasi kitang-kita yung mga print nila sa mga kamay dyan. Ayan po. Yan, konting linis pa. Pinupunasan ko muna yan ng towel para maalis po yung mga dumi-dumi. Kung pwede lang po eh, pagkatapos linisin, iligpit lang siya eh. Tapos, ayan po, ang laman lang yan po, tubig lang talaga oh. Ayan, kita nyo naman, tubig. Tapos yung may natira isang alak dyan oh. Yan lang po ang laman ng ref ko, oh, walang itlog. Di kami naglalagay ng itlog dyan kasi nga katagalan dumidikit. Ang hirap tanggalin sa lagayan niya. Yan po, thank you.